Kung magpapatuloy ang kasalukuyang standings, ang Golden State Warriors ay makakaharap ang Los Angeles Lakers sa isang potential first round series sa Huwebes. Ang Warriors ay umakyat sa ikalimang pwesto matapos manalo laban sa Memphis Grizzlies noong Martes at papasok sa laro ng Huwebes na may two game behind lamang sa Lakers para sa ikaapat na pwesto. Ang laro sa Huwebes ay magiging unang head-to-head nina Stephen Curry at LeBron James mula nang makuha nila ang mga kanilang bagong co-stars na sina Jimmy Butler at Luka Doncic. Ang Warriors ay may eighteen to two na record kapag magkasama sina Curry at Butler sa lineup. Samantalang ang Lakers ay may eleven to six na record kapag magkasama sina James at Doncic. Si Curry ay sobrang init kamakailan galing sa isang fifty-two point performance sa panalo laban sa Grizzlies, kung saan ipinakita niya kung bakit siya ang greatest shooter of all time na kumamada ng twelve three-pointers. Ang kakayahan ni Curry na magbigay ng espasyo sa laro at manguna sa mga laro ay magiging mahalaga para sa tagumpay ng Warriors sa matchup na ito. Si Butler naman ay naging game changer mula nang sumali sa Warriors. Nagdala ng scoring, depensa at leadership. Ang Warriors ay may eighteen to two record kapag magkasama sila Curry sa lineup. Kaya siya ay isang mahalagang piraso sa mga layunin ng koponan sa postseason. Si LeBron ay nananatiling isa sa mga pinakamahusay na all-around na manlalaro sa N B A at siya ang magiging pangunahing focus ng Lakers sa larong ito. Ang kanyang kakayahan na mag-score, mag-distribute at kontrolin ang bilis ng laro ay nagpapakita na siya ay isang banta sa anumang matchup. Mula nang sumali sa Lakers si Doncic ay naging isang offensive juggernaut ang Lakers. Ang kanyang mga kakayahan bilang scorer at playmaker ay magiging hamon para sa Warriors, lalo na kung magagamit niya ang mga mismatches sa opensa. Ang depensa ng Warriors ay susubukan laban kay LeBron James at Luka Doncic, dalawang pinakamagaling na manlalaro sa liga. Mahalaga na si Green at Butler at ang natitirang depensa ng Warriors ay gawing mahirap para sa Lakers ang opensa. Bagamat isang malakas na koponan ng Lakers, mayroon silang mga issue sa perimeter defense, lalo na sa paggwardiya ng mga sharpshooters. Kailangang samantalahin ng Warriors ang kanilang kakayahan sa three-point shooting sa pamamagitan ni Curry, Buddy Hield, Moses Moody, Podziemski at pati na rin si Butler na mag-extend ng floor. Kailangan din nilang mag-move ng bola ng maayos, mabilis at kumuha ng mga matatalinong mga tira. Ang Warriors ay magaling sa mga up-tempo na situation at sa pamamagitan ng pagpapalakad ni Curry sa laro, magagawa nilang magpa-scramble ang depensa ng Lakers. Ngunit kailangan din nilang iwasan ang mga turnovers dahil magaling ang Lakers sa transition, lalo na kung ang mga manlalaro tulad ni LeBron at Doncic ang maghahatid ng bola.
Ang malinis at mabilis na laro ay makikinabang para sa Golden State. Ang larong ito ay magiging isang malaking pagsubok para sa parehong kupunan habang sila ay maglalaban para sa mas mataas na seed sa Western Conference. Sa parehong kupunan na may mga M V P caliber na manlalaro tulad ni Curry, Lebron at Doncic, malamang na ang laro ay magiging tungkol sa depensa, rebounding at kung aling kupunan ang makakagawa ng mas mahusay na game plan. Ang Warriors ay may kalamangan sa shooting at karanasan, ngunit ang laki at depensibong presensya ng Lakers ay magbibigay ng matinding hamon. Habang nagpapatuloy ang Warriors sa kanilang laban para sa playoff positioning, ang isang panalo laban sa Lakers ay hindi lamang makakatulong sa kanila na mapalapit sa fourth seed, kundi magpapatunay din na kaya nilang makipagsabayan sa isang pinakamahusay na koponan sa Western Conference.